Nasa bahay ni Kimmy si Paulo Avelino. Mukhang may lakad sila today. Mag-asawa vibes, pati sa kwarto nakakapasok na rin siya. Ito yung sinasabi ng mga kuys, ang kimpau ay palaging magkasama ngayon. Hindi lang sa oras ng trabaho, may bebe time din. Todo sprook kapag nakikita ang dalawa. Nakakatuwa nga rin ang mga cast ng My Love Will Make You Disappear. Ibinida na sobrang gentleman si Paulo Avelino kay Kimmy. Ultimo isusubo na pagkain ni Pau, ibibigay pa kay Mrs. Ayaw din na palaging nakatayo ang aktres. Disney princess nga daw ang peg. Nabanggit din ni Miss Wilma na first time niyang makatrabaho ang dalawa. Pero alam niya na agad may something ito. Sila na walang duda, silang sila na. Ayon nga sa mga komento, kinilig na nga sa Linlang, may ilangan pa sila ngayon. Ngayon pa kaya? Kapag kinilig, alam na. Yung lahat na nakatrabaho ni Kimmy, lahat na may impression, magaan katrabaho lagi. Kaya dun pa lang, alam niyo kung gaano kabait. Kaya bakit ang init ng dugo ng mga bashers ni Kimmy? May mga problema na talaga sa utak. Siguro, huwag na kayong maging bitter. Malapit na ang movie ng KimPau. Abangan niyo na lang guys. Kilig overload. Kaysa naman manira kayo sa dalawa.